Ilang araw na nga lang ay birthday ko na. At merong wish sa akin si Jerome na sobrang tuwang-tuwa siya. Ako naman sobrang lungkot. Gustong gusto niya kasing ahitin tong bigote ko eh. Ako talaga ay aya ko kaso wala akong choice. Mahigit isang buwan na niya sa akin tong pinapaahit. Para daw talaga makasigurado na bibili ako ng pang-ahit ay talaga sinamahan niya ako sa tindahan. Siya pa mismo ang bumili at nagtanong na, may pang-ahit po kayo ng tutu? Yun talaga ang tanong niya. Ang sabi ko, pang-ahit po ng bigote, yung Gillette po. At aba, namili pa talaga ng kulay. Talaga pinaparinig ko sa tindera, sabi ko kahit anong kulay po. Kasi bigote lang po ang aahitin dyan, wala nang iba. At nung nakabili na nga siya ng pang-ahit, parang nanghina ako at ayaw ko nang umuwi. Kaya naman hila-hila niya ako. Pangarap ko kasi talaga magkabigote tapos aahitin lang. Kasi nung bata pa ako, pangarap ko talaga maging 20 years old para lang magkaroon ng bigote. Pero ngayong 19 years old na ako, meron na akong bigote. Eh sobrang saya ko na. Ilang buwan din ako naghintay para tubuan lang nito. Eh kaso gustong-gustong tanggalin ni Jerome kaya wala akong magawa. Sabi ko nga bago mo ahitin, lagyan mo ng pampadulas. Napakagaling nga, eh, imbis na gumamit ng sabon, ang ginamit niya pampadulas ay Joy. Yung panghugas ng plato. Una nga niyang inahit itong taas, kitang-kita ko na yung itsura ko. Kumukunot na yung noo ko kasi parang hindi ko gusto yung nakikita ko. Pangit na nga ako, lalo pang pumangit. Pati nga yung mga baby hairs ko sa baba na patubo pa lang. Hindi nakaligtas, tinanggal din niya. At nung natapos na nga, pinaghilamos na niya ako. Nasisilip-silip ko na yung itsura ko sa salamin na para ayaw ko tumingin. Kalbo na nga yung ulo ko, nakalbo pa yung mukha ko. Tapos pag tumatawa ko, para ako nakatit filter. Hindi ko tuloy alam kung tataas ba ang confidence ko, lalong bababa. Ang pangit ko. O para naman sa mga magko-comment dyan, unahan ko na kayo. Bakit daw yung baba hindi na inahit? Hindi na yun kailangan ahitin kasi hindi naman nagagamit. Siguro mga 5 years pa bago yun magamit. Kung mapaaga-aga, edi mga 4 years siguro. Medyo matagal-tagal din kasi kaming hindi nakita ni Jerome. At nako, alam nyo ba, gigil na gigil talaga siya sa bigote ko. At kaya naman bago siya umuwi, ang wish talaga niya ay ahitin yung bigote ko. Kaya naman tinupad ko na yung hiling niya para sa akin. Syempre wala na naman ako magagawa. Alam niyo naman, di ba? Sila lang lagi ang tama at tayo mga boys ang mali. Para tuloy hindi ko na kayo tumingin sa salamin na ganito ang itsura ko, walang bigote. Andito na nga pala kami sa sakay ng bus kung saan siya nasakay pauwi papuntang Maynila. Pero humirit pa ako, sabi ko maaga-aga pa naman. Sulitin na lang muna namin yung ilang oras na natitira. Bago siya sumakay ng bus, niyakag ko muna siyang kumain. Syempre dapat tayo bilang gentleman, tayo nagbubukas ng pinto para sa kanila. <laughs> Para siya pa nagbukas para sa akin. Ang sabi ko nga, orderin niya lahat ng gusto niya. Mga ilang minuto na lang naman ay uuwi na siya. Ito na kasi ang last bonding namin, dapat tagal-tagal ulit kami bago magkita. Ganito nga pala kadami ang in-order niya. Isang pirasong chicken lang yung akin dyan, sa kanya tatlo. Hina lang naman kasi ako kumain, siya malakas, halata naman, di ba? Charot, medyo nagtaka nga pala ako sa mga manok. Sabi ko bakit ganito, parang lahat merong kagat. Sabi ko bakit parang lahat ng manok kinurutan? Kasi may mga konting bawas. Pero bilang nagtatrabaho si Jerome sa Jollibee, bilang isang service crew, inexplain niya sa akin kung ano yan. Di daw yan kurot, kagat o binawasan. Normal lang daw kasi kapag nagdi-deep fry o kapag piniprito yung manok, kapag nagdidikit-dikit nga naman sila. At kapag pinaghiwalay mo, ay magtatanggalan talaga yung mga balat. O ngayon alam ko na at alam niyo na, kaya dapat wag tayong judger ha. Dahil medyo matagal-tagal ang babiyahihin niya. Sinabi ko na kumain lang siya ng madami para di siya magutom sa biyahe. Sabi ko nga next time na pagbalik niya, magluluto na lang kami ng ulam sa bahay para yun na lang din yung bonding namin. Tapos na nga kaming kumain at syempre nagkaigo kami. Sa bagay kahit naman nung hindi pa siya crew sa Jollibee, ginagawa na niya to. Sa ganitong paraan kahit papano ay nakatulong tayo, di ba? At eto na nga, it's time to go home na. Hinahatid ko na siya sa bus na pagsasakyan niya. Sabi ko nga next time magsabi ka kung pupunta, hindi yung gugulatin mo na lang ako. Medyo sad lang kasi kung kailan mismo araw ng birthday ko kasi ay doon siya hindi makakapunta. Naiintindihan ko naman kasi na sobrang busy niya. Working student na kasi siya. Kasi sa umaga papasok siya ng school. Pagkauwas naman niya, idadiretso na siya sa Jollibee. Ilang oras lang din kasi ang tulog niya at kinabukasan gano'n na naman ang gagawin niya. Hinihintay ko pala muna umalis yung bus bago kami umalis. Kaya naman dito lang ako nakatingin hanggang umalis yung bus. At ayun nga, mga ilang minuto na lang din ay umalis na yung bus. Mas gusto ko kasi na umuwi siya ng maaga. Kasi hanggang pag-uwi siya ay naalala ko, lalo na pag naggabi. O siya, ito nga at uuwi na rin ako. Medyo malungkot na masaya. Hi, so yun lang muna guys. Thanks for watching. Bye-bye!